Ano po ba ang isa sa mga aral na itinataguyod ng tunay na iglesia? Ang pangunahin po sa lahat is yung pagtataguyod ng tunay na pagsamba. Kagaya po ng ating mababasa dito po sa Aklat ng Juan sa Kapitulo 4, ang talata po ay 23. Ganito po yung ating mababasa. "Datapwat dumarating ang oras, at ngayon nga, na sasambahin ng mga tunay na mananamba," ito yung tunay na iglesia, "na sasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at katotohanan." Yun pong tunay na iglesia, sila po ay nagtataguyod ng tunay na pagsamba. Paano natin malalaman kung ang isang grupo o pananampalataya ay nagtataguyod ng tunay na pagsamba? Napakasimple po. Ayon sa talata, kung yung kanilang pagsamba ay iniuukol lamang kay JEHOVA o sa Diyos Ama. Kaya kapag yung ating iglesia ay sumasamba bukod kay JEHOVA or bukod sa Ama, sumasamba kay Kristo, sa Espiritu Santo o kanino pa, hindi ito tunay na pagsamba, hindi ito tunay na mananamba ng Diyos. Sapagkat ang tunay na mananamba, sabi sa talata, sumasamba lamang tangi sa Ama sa Espiritu at katotohanan. Ibig sabihin, unang-una dapat ang Ama lang o si JEHOVA ang sinasamba. Ikalawa, ang pagsamba nila is pagsamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya kapag ang iglesia na atin pong sinasamahan, ang kanilang pagsamba is gumagamit ng mga larawang inanyuan, eh mali po ito. Sapagkat ang pagsamba sa tunay na Diyos, pagsamba sa Espiritu at katotohanan, hindi sa representative ng mga larawang inanyuan.